Yan, shout out sa inyo lahat dyan. Happy New Year. Nandito tayo sa Ponte. Happy, Happy New Year, mga guys. Yan. Oh, my dear, dear, dear. Ayan. Meron naman siyang snowman. Ayan. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, mga guys. Ayan na yung makita mo sa labas na malaking parang kampanero. <laughs> Parang kampanero sa labas, mga guys. Oh. Oh, diba? Oh, ayan, ilagay na nila yung malaking <laughs> ayan, nagtago na si malaking deer, deer, deer. Oh, diba? <laughs> Deer, deer, deer. Oh, kulang pa, marami yan mga, di ba last year maraming deer pa yan eh. Together to combat sexual tourism involving. Ayan. 16 photography exhibition. Marami na magsialisan o ano?
Sino yan? Eh, wala na magandang view.
Kaya nga eh. Buti pa dun sa Taipa.
Oo nga. Mamaya punta tayo doon.
Mas maganda pa doon. Ano to? Parte na ng New Year na to, ano?
Papalitan na to ng Chinese New Year.
Ang galing naman lang gumawa nito.
Papalitan na yan. Wala na tao.
Pero yan oh, nilalagay nila. Ayun oh, snowman. Yan oh. Yan oh, nilalagay nila. Kasi New Year eh.
Palitan na yan.
Ah, bakit nilalagay nila pa rin?
Hindi na.
Eh, 5 minutes ko lang. Tapos baba na tayo. Wala namang maganda. Oh.
Palitan ko lang.
Oh. Pero nilalagyan nila. Oh. Oh, kahoy-kahoy. Semento rin yan eh. Ayan. Happy New Year. Girly, yan oh. Girly, gusto mo ng ganyan? Ayun oh, Pilipina. Matanda yung boyfriend niya. Ayun oh.
Mag-selfie na nga tayong dalawa, te. Sa'yo, te.
Ah, yes. Oo. Bye! Shout out sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Happy New Year! Enjoy, enjoy lang.